Bilang tugon sa epekto ng El Nino, nagpatupad na ang DTI ng price freeze sa ilang pangunahing bilihin sa bansa. Ano kaya ang masasabi ng ating mga kababayan hinggil dito? Si Noel Talacay sa detalye.
Mga delata ang madalas na ulam ng pamilya ni Nanay Beng. Ito lang kasi ang kaya ng kanyang budget dahil hindi naman kalakihan ang kinikita niya bilang tindera sa palengke.
Wala kang pera, ang sardinas, kaya lang budgetin.
Kaya naman laking tuwa niya ang balitang price freeze sa ilang mga pangunahing bilihin. Batay sa anunsyo ng Department of Trade and Industry o DTI, kasama ang ilang dilata sa mga isa sa ilalim sa price freeze hanggang July 10. Ayon kay Trade Secretary Alfredo Pascual, nagpahayag ang mga manufacturer at mga retailer na magpapatupad sila ng price freeze sa mga pangunahing bilihin matapos ang kanilang pagpupulong nitong Mayo 3. Sa isa pang pahayag, sinabi pa ng kalihim na patuloy nilang binabantayan ang mga presyo ng mga pangunahing bilihin sa merkado at ipinagpapasalamat ang ugnayan ng DTI at mga iba't ibang industriya para mapangalagaan ang kapakanan ng mga consumer, lalo na ngayong tumitindi ang epekto ng El Nino. Sinabi rin ng kalihim na naiintindihan niya ang hirap na dinaranas ng mga Pilipino ngayong panahon ng El Nino. Kaya naman tinitiyak nila na tama ang presyo ng mga pangunahing bilihin at maayos din ang pagpapatakbo ng mga negosyo ng mga retailer. Samantala, panawagan naman ng isang tindera, kontrolin din ang presyo ng gulay dahil kung dati ang ilang gulay ay nasa 300 pesos ang presyo nito, ngayon nasa 550 na.
Dati nakakapagpadami sila ng talong, ngayon konti na lang naaani nila. Kasi nga kulang sa tubig sa sobrang init.
Aminado sila kapos ang kanilang kita dahil patuloy ang pagsirit ng presyo ng gulay simula nang manalasa ang El Nino.
Nananawagan po ako para tulungan naman kami sa pagtitinda namin ng gulay na bumaba.
Sa ilalim ng Price Act, agad na magpatupad ng price freeze sa mga pangunahing bilihin sa loob ng 60 araw sa ilalim ng State of Calamity. Noel Talacay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.